Ito lakas ng ulan. Liligo ako. Kaya lang nakakatakot yung kulog. Parang may bagyo. Oh. Hindi kasi matanggal yun. Tinatanggal ko yung dumi yun. Stain na yan, mga ganyan. Lalagyan ko ng muriatic acid. Makabili bukas ng muriatic acid. Tapos may may budburan para pag ulan. Matanggal, napakadumi. Banyo. Yan po kayo. Liligo na ako.